O, off ta kay di daw tayo pwede magstay sa bahay. May sakit kasi si ano, si madam ko, kaya baka daw mahawa ako. So, kailangan ko mag-day off. Kahit yung alaga ko nandun kay Pupu. Hindi pwede magstay sa bahay. Yan. So, medyo maano si amo sa kalinisan, sobrang selan, pero kaya naman. Basic lang naman. Yun. Maano sila sa hygiene, ganun. Usually yata dito talaga kailangan. Kaya kailangan mo ma-adapt yung kung anong nakasanayan nila. Yun lang. Share-share lang guys. Kaya wala talaga. Boring ang lola nyo. Tapos, hindi ko rin alam kung saan ko pupunta ay. Wala, mag-isa ako nag-day off kasi weekdays ngayon. Walang ano, wala masyadong makita mga Pinay. Kasi usually nagdi-day off dito, Sabado at Linggo. Eh, anong araw pala ngayon? Uh, Tuesday. Bo. Pagka okay. <laughs>